Kumbati oh. Puro box. Puro box. Alright pre, alright pre. Let's go pre. Let's go.
Mga pre, kumusta? <laughs> Another video, pre. Uh, flea market day, Wednesday ngayon, flea market day. Uh, yeah, pumunta tayo doon kanina. Ang saya-saya, pre. Uh, dami nating mga na, na pick up. May mga scores tayo, pre, na mga ganda. May mga scores tayo na mga ganda. So, yeah, uh, panoorin niyo itong uh, video na to. Pero bago natin panoorin, te, shout out, pre. Ang daming napapa-shout out. Teka, teka, teka. Uh, shout out kay Totoy Jokes Adventure. Shout out. Shout out kay Jay Tenko. Shout out. At kay uh, Aldwin Howell Shaw. Aldwin Howell Shaw. Shout out sa inyo mga pare ko. Kumusta kayo dyan? Ingat, ingat. And then isa shout out ko, pre, yung mga classmates ko sa sa high school sa Don Bosco sa Cebu. Shout out inyong tanan, mga classmates nako, four C, section four C. Shout out inyong tanan. Uh, kumusta mo ba? Kumusta? I don't know kung kung uh, sila lahat <laughs> nanonood sa video ko, pero shout, shout out lang nato tanan ng mga atong mga amigo nato. Uh, amping-amping mo, amping-amping, reunion, reunion. Alright. <laughs> Uh, yeah, so proceed tayo sa mga videos, pre. Let's go, let's go.
Ito lahat pre. Ito ni paliton tanan. Kumbate. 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 Kani may bata uban wala man ni. May kwarta. Pero kani kumbate ni. Let's go, let's go. Kumbate oh. Puro box. Puro box. Alright pre, alright pre. Let's go pre. Let's go. Alright pre, so flea market pa rin tayo pre. Ito yung nabili natin, uh, round two to. Nilagay na natin sa sa kotse yung mga nabili natin kanina, yung mga yung collection. Ito pre, Nike. Ang ganda nito pre. Dalawa to. Ito the same vendor. Ang bili ko niyan is uh, thirty dollars dalawa. Sampu tong oh, Air Max, and then uh, anong tawag to? twenty to. And then may isang boots tayo pre, Red Wing na boots. twenty din kuha natin ito. Mamahalin to pre. Red Wing pre. So yeah. So so far okay na okay yung uh, ano, okay na okay yung uh, na, na, na mga nabili natin ng aga-aga pa, oh, ang dilim pa. So isa-isahin natin yan pagdating ng bahay. Alright, let's go pre. Parang nakascore tayo dito pre. Pre, parang nakascore tayo nito pre. Golden Goose na shoes pre, pero ipapalegit check ko pa tong may box pa pre. Oh. Kung alam nyo tong brand na to, alam nyo. Golden Goose pre.
Score to, pre. forty dollars lang yung bili ko nito. Mabibenta siguro ito mga three hundred dollars or more. Pero again, ipapalegit check ko pa to. May screenshot dyan, pre. Kung legit to or hindi. Lalagyan ko ng screenshot dyan. O M G. Score na score to, pre. forty dollars. Let's go, let's go. Teka, pre. May nabili tayo dito, pre. Jordan na Retro ten. Ngayon pa ako nakakita nito na, na colorway, pre. Ah, bili, bili ko dito sa fifty dollars. Ang ganda nito, pre. May box pa, pre. Tingnan mo yun, pre. Box pa lang, ulam na. Box pa lang, ulam na. May ano dyan na, may uh, screenshot dyan. Uh, kung legit or hindi. Pinap alam nyo naman eh, pinapa-legit check na natin. Tingnan nyo na, pre. Tingnan nyo na, pre. Camo, pre. Pre. Ang ganda, no? Ngayon pa ako nakakita na nito na, na colorway. Sulit na sulit. Grabe yung mga na ano natin. Yung mga nabili natin ngayon ng mga mga sapatos. And then kaninang umaga yung yung collection. Di ba? Sulit na sulit. Ang ganda. Ang box, oh. Box pa lang, ulam na. Alright, so ang aga-aga pa ng oras pa. seven fifty-seven, wala pang alas otso. Baka maaga tayong makauwi ngayon. Alright, hanap pa tayo. Let's go, let's go. Alright, pre. Ah, dito tayo sa storage unit. May, may nabenta kasi ako dito eh. Ah, kukunin natin. Kailangan nating i-ship. So yun, pre. Galing tayo flea market. Ang gaganda nung ano? Grabe yung na uh, grabe yung nakuha ko ng mga yung Tamiya na na diecast. Ang dami nun, uh, nabili uh, binili ko mga ay binayad ko mga one hundred fifty dollars. Ilang piraso yun, madami-dami yun, yun. Uh, basta pagka pag uh, uwi natin uh, sa bahay, isa-isahin natin. Ito, ito yung na, nabenta ko. Itong uh, ah, ay, amplifier na to. Nabili ko to sa uh, sa garage sale, pre. Teka. Agay, agay, agay. Eh, wala na akong space dito sa storage unit, pre. <laughs> Puno. Okay. <laughs> Okay. Yan, pre. Uh, Roland K C, K C one hundred. Magkano nga yung ano, yan? Nabenta ko yan one hundred. Nabenta ko yan, pre, one hundred eighty dollars uh, plus shipping. So maganda maganda sa ano yan, garage sale yan. I think kuha ko niyan is forty dollars. Benta one hundred eighty. May shipping pa. So, diba? Hindi na hindi na masama, pre. So, grabe, parang ang, ang dami kong nas, na-score ngayon. Yung sapat, basta isa-isahin natin yun. Ah, ang bigat nito. Let's go, let's go. Let's go.
Ang bigat nito. Oops. Ang bigat nito. Pre, so lagay muna, muna natin to sa kotse, pre. Ha? And then, uh, kita-kits tayo sa bahay, pre. Let's go. Alright, mga pare ko, ay nasa bahay na tayo. So, yeah. Ito yung mga, mga nabili natin. Alright. So, itong bag na to, seven bucks ang uh, backpack, seven bucks ang bili ko niyan. Hindi ko yan ibibenta dito. Ipapadala ko yan sa dyan sa atin. So, dyan sa atin ko yan ibibenta. Ang ganda, ang ganda nito, pre. Ipapasa ko ito sa inyo. So, hintayin nyo yan, ha? Hintayin nyo to! Ang ganda niyan, camo na Jordan. Alright, and then this one. Woohoo, Red Wing. twenty bucks ang bili ko dyan. So, maganda yan, pre. Nabibenta. At least makakuha ako niyan uh, at least eighty bucks. eighty, eighty dollars. So, hindi na masama. Ang ganda niyan. So, itong dalawa, the same vendor, pre. The same vendor. Bili ko nito isa twenty, yan ten, ten dollars. Pero napeke ako niyan. Napeke ako ng ten dollars nito, buisit. Alam nyo, honestly ha, yung, yung kinuha ko to, feel ko talaga na, na ano to, na peke to. May screenshot yan, pre, ang result ng, <laughs> result ng check. O M G. Sabi ko na nga ba eh, sabi ko na. Tingnan ko nga kung anong reason. Teka, teka, teka. So pre, may screenshot dyan. <laughs> Nilagay ko yung screenshot kung ano yung paano nila na-determine, na-determine na, na peke yan. So dalawa, dalawa actually, pre, is yung uh, inside label ito. So I don't know kung saan saan nila nakita niyan na na peke niyan. Pero ito yung pinaka-obvious, pre. A- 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 ako as in uh, I agree na na peke talaga to based sa inside stitching. Nakita niyo yung stitching yan sa likod, pre. Oh, klarong-klaro, pre. Yan. Oh, ito ito yung nasa heel. Yan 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 yan. Parang wala, oh. Parang minamadali. Tingnan niyo. Oh. Hindi naman yan ganyan eh kung tunay yan. Oh. Parang wala talaga. <laughs> So, yan, peke yan. Pero at least ten dollars. ten, ten dollars lang yung talo ko nito. Again, pre, hindi hindi panalo parati, di ba? Pero ten dollars, yeah, hindi gaano kasakit, di ba? It is what it is. Ito, uh, bili natin, uh, Cortez to, Nike Cortez. Bili natin ito isa twenty bucks. Ah, hindi masyado, pre. Siguro makakuha tayo nito ng forty dollars. May screenshot dyan. So at least yung <laughs> investment natin, kasi isang vendor lang to eh. So at least yung investment natin dito, um, maibalik natin. So hindi pa rin talo. Technically, hindi pa rin talo. Kung mabenta ko to ng forty dollars, balik puhunan. <laughs> Balik puhunan. So hindi na masama, di ba? Hindi na masama. Pero you know, mas better sana kung legit yan kasi over one hundred yan. Alam nyo, kung hindi to peke, over one hundred dollars to. Pero it is what it is, di ba?
And then ito, uh, nabili ko to twenty dollars. Siguro mabebenta to sixty dollars. sixty dollars. May screenshot dyan. Hindi na masama. Brand new to, pre. Uh, Dungeons and Dragons. So, maganda yan. Ito, pre, set to, pre. So, ang bili ko nito lahat na collection na to is uh, one hundred forty-eight dollars. I-round up na lang natin na one hundred fifty dollars. So, say one hundred. So, may mga screenshot dyan, pre. Isa-isahin natin mga screenshot, screenshot dyan. Yan, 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 yan. Yang ito, itong metal, hindi ko makita. Wala akong comps na makita dyan. So, I don't know, kung mababenta ko yan, twenty twenty, forty dollars yung dalawa niyan. So, hindi na masama. Pero the rest, may mga screenshot dyan, pre. So, yan, maganda yan. Alright? So, yeah. one fifty. Mm, yeah, uh, paid up tayo a, a little bit, pero yeah, at least may may konting ano tayo, may konting kita tayo dyan. After like fees and everything, may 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 kita pa rin tayo dyan. So hindi na masama, pre, di ba? So ito yung mga, punta tayo sa ating mga ano, pre, mga mga score of the day. Dalawa dalawa to, pre. Ito muna, ito muna. Uh, retro pre, Jordan, uh, retro, uh, ano, Jordan ten camo, pre. Ang ganda, ang box pa lang nga, pre. Ang ganda ng black box, pre. Oh. So legit to, pre. May screenshot din dyan. Legit na legit. Nakita niyo itong screenshot. Legit na legit yan. Ayos na ayos. So, yan. Ang ganda pa ng condition nga niya. Eh. Size ten to, pre. Size ten to. Kahit mabenta ko to ng mga one twenty, masaya na ako. Ang ganda, pre. Huh? Camo. Ngayon pa ako nakakita ng uh, colorway na to. Ang ang dami ko ng ang dami kong Jordan ten na nabili for the first time. Uh, ang original price nito is one hundred ninety dollars yata. Yan. So, maganda yan. Pero ito yung score of the day natin, pre. Grabe ito, pre. Score of the day! Ito, pre, ganito pala talaga siya. Hindi yan, ano, hindi yan like mga issue. Ito talaga yung style niya na mayroong mga gas, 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 gas. Yan. So, yan, hindi, ayan, ito, hindi to like dumi. Ganun talaga yan. Uh, it's by design. Ganun yan by design. So, grabe, pre, no? Kung ma kahit makakuha ako nito ng two hundred eighty or kahit like three hundred dollars, masaya na ako. Legit to, pre. Itong mga high-end na to, pre, mga high-end na to, nga ganito na mga sapatos, uh, sinisend ko sa legit app. Itong mga Jordan sa check check. So, oh, may dust bag pa, oh. Kompleto to, pre. Kompletong kompleto. Ang saya ko to. Tingnan nyo, pre, oh, ang, ang original sa Nordstrom niya to uh, binili. five hundred sixty dollars.
So, yeah. So ito yung uh, <laughs> yung flea market uh, flea market natin uh, finds kanina. So, ayos na ayos. Alright mga parekoy, hey, bukas mag-flea flea market ako Thursday, pero doon ako sa mas maliit. Maganda doon kasi uh, may ano, pwede akong mag mag pwede akong mag mag-record doon. So, excited ako pupunta ako doon kasi last time, last week ako pumunta doon. Uh, maganda yung mga na-pick up ko. Alright mga parekoy, ay, nakakainis to. Eh, nakakainis ka! <laughs> Sige mga parekoy, sa ulitin. Bye-bye.